Ah! Beshi, hindi pa rin ako makapaniwala. Until now, kinikilig pa rin si Mia. <laughs> Kasi alam mo yun, na-meet ko na yung knight on shining armor ko!
Akala mo ikaw lang. Ako rin. Nakita ko na yung Mister Right ka.
<laughs> Oh, speaking. He's calling. Yes, baby boy. Oh, we are, ah, we are having our meetup <laughs> as in today. Oh, <laughs> I'm so, so sweet. Okay, I'll be there. See you. <laughs> Mwah.
Ako Beshi, nakakakilig ka.
Panigurado niyan. Mamaya, madidiligan na naman yung pakon ko, ha? <laughs>
Mamamagana naman yung bundok mo, ah.
Butata na naman!
O sige na, Beshi. Lumarga ka na at maya-maya, andyan na rin yung boyfriend ko.
Mag-pre-prepare ako, Beshi. Magpapaganda ako. Sigurado, pak na pak ako sa paningin niya. <laughs>
<laughs> Beshi, maghilod ka.
Oh.
Bilisan mo na.
<laughs> Beshi, you're so pathetic. <laughs> Babu!
Bye-bye, Beshi. Ingat. Baklang to. Maharot.
Oh, baby. Nagustuhan mo ba yung restaurant na napili ko?
Oh, baby. Sobrang sosyalin tsaka mamahalin, parang kagaya ko.
Alam mo naman, pag ako yung pumipili, binabagay ko talaga sa mga katulad mo maganda.
Mm, kinikilig mo naman ako eh.
Alam mo, bihira lang talaga yung ganda mo eh.
<laughs> Thank you, baby boy. Sobrang gwapo mo talaga, no?
Ano ka ba? Siyempre, ikaw yung pumili, di ba? Tsaka mahilig ka naman sa gwapo.
Napakaswerte ko talaga sa'yo. Hindi lang gwapo. Magaling pa. <laughs> Oh, parang natahimik ka bigla.
Eh, medyo may naisip kasi ako eh.
May iniisip ka ba? Ano yung nangyari sa atin nung nakaraan?
Hindi. May problema ako. Kaso, ayoko nang sabihin sa'yo, baka ma-stress ka pa.
Alam mo, kung anong problema mo, problema ko na rin yun kasi magjowa tayo eh.
Hindi kasi,
Sige na, huwag ka na mahiya sabihin. Sabihin mo na.
Kailangan ko kasi ng pera pang padala sa kapatid ko. Tsaka yung mama ko may, may sakit.
Akala ko naman kung ano na, baby boy. Yun lang naman pala eh. Ano ka ba? Huwag ka maya magsabi sa akin. Meron naman akong pera, eh. Bibigyan kita. Yun lang naman pala eh.
Hindi kasi, baka kasi isipin mo na ginagamit lang kita. Ay alam mo naman, di ba na sobrang mahal kita?
Baby, hindi. Huwag mong isipin yung ganyan. Alam mo naman na kung ano hinihingi mo, binibigay ko. Pero sa isang kondisyon. I-kiss mo muna ako sa lips.
Talaga ba?
Mm-mm.
Basta, ibigay mo yung gusto ko ha.
Mm-mm. Mm.
Teka lang, kumain ka ng bagoong before mo pumunta dito?
Mm. <laughs> Sorry, baby boy. Eh, napasarap kasi yung kain ko. Ang sarap kasi ng luto ni Tita Dalia.
Ako, pasensya ka na baby ah. Hindi kita mahalikan ngayon kasi alam mo naman na may allergic ako sa bagoong. Okay lang ba yun sa'yo? Baka mamaya magtampo ka pa.
Okay lang yun. Sa bagoong ka lang naman may allergy. Sa pakwan ko, wala naman.
Eh, alam mo naman yan ang gusto ko, yung cookie mo, di ba? <laughs>
Ah. <laughs> O siya, sige. Send ko na lang sa GCash yung pera, ha?
Kaso, baby, twenty thousand kasi yung kailangan ko eh. Okay lang ba yun sa'yo?
Ay, nako. Baby boy, walang problema. twenty thousand lang? O siya, sige. Gagawin ko ng thirty para may pang-allowance ka.
Talaga?
O, pero wag mong ipang... Bakit mamaya pambabae mo yun, ha?
Ano ko ba? Sa gandang mo yan, tsaka alam mo naman, mahilig ako sa mga exotic, di ba?
Ex... Exotic. Exotic na masarap.
Siyempre, sinabi mo pa, di ba?
<laughs> Ah.
Nga pala, baby, di na tayo mag-order, ha?
Oo.
Kailangan ko na kasing umalis kasi kailangan ko kasi kusuin si mama. Eh, alam mo naman, may sakit, nasa ospital.
Ah, ganun ba? Sige, isisend ko na lang sa'yo yung pera, ha?
Sige, baby, antayin ko yung padala mo, ha?
Oo, sige, pero bago ka umalis, kiss mo muna ako.
Sige na nga.
Mwah, kabila. Mm.
Ang baby ko.
Mm.
Sa susunod, huwag kang kakain ng bagoong, ha?
Mm-mm.
Sige na, bye-bye na.
Mm-mm.
Ang tagay naman ng boylet ko. Ang tagal na ng best na ko.
Baby girl!
Ay, Daddy! <laughs> So, mas dumating ka din.
Oh, kamusta ka na?
Ito, haggard na. Kakantay sa'yo kanina pa.
Alam mo naman, di ba? Tsaka tingnan mo naman, kahit maulan, dito pa rin ako. Nagpapainit sa'yo. Alam mo, kahit anong mangyari, hindi pa rin ako magloloko. Ikaw pa rin yung mahal ko.
Alam mo sa akin, para sa akin, Daddy, wala namang problema kung magloloko ka eh. Basta sa babae, wag lang sa isang kagaya ko.
Ako ba, sa babae?
Ikaw pa lang nga, sapat na. Tsaka hindi na ako maghanap ng babae kung ikaw lang talaga.
Eh, syempre, Daddy, meron akong hindi na ibibigay katulad sa isang babae. Iba pa rin yung babae kaysa sa katulad kong bakla, di ba?
Ano ka ba? Hindi ko naman yung hinahanap yung pagkukulang mo sa iba eh. Alam mo, lahat ng ginagawa mo, na-appreciate ko tsaka sobra-sobra yung pagmamahal mo sa akin.
So, so sweet mo naman, Daddy.
Ah pala, gusto ko, may hiling sana ako sa'yo eh.
Thank you so much. Ano na naman yung
Gusto ko yung vroom vroom.
boom boom?
Yung motor, yung pag dumadaan, vroom, big bike.
Ay, mabilis yun eh.
Eh, alam mo naman, di ba?
Di ba pwedeng kotse na lang?
Gusto ko kasi yung motor eh. Para naman kahit saan, kahit sa damuhan, papasukin natin.
Ang hilig mo talaga sa damuhan eh.
Ano ka ba?
Ah, sige, ganito. Ah, uh, basta bukas, mag-date muna tayo. Pagkatapos ng date natin, punta tayo ng motor trade. Kuha tayo motor.
Talaga?
Yes?
Sure yan ah.
Yes, Daddy.
Sige, pagbibigyan
Kiss mo muna ako, ah.
Hmm.
Kiss mo ako.
Sige na nga. Basta yung motor ko ah.
No problem, Daddy.
Tara na. Magpainit muna tayo.
Sige, gusto ko yan.
Baby, umupo ka muna.
Thank you, Daddy. Alam mo, Daddy, ang swerte ko sa'yo. Hindi ka lang basta gwapo, mabait pa, at isa pa dun, hindi mo ako kinakahiya sa ibang tao.
Eh, eh, ano mo naman, di ba? Ganun talaga kita kamahal. Tsaka, kayang-kaya kita pagmamalaki sa mga tao.
Ang swerte ko talaga sa'yo. Bagay ng boyfriend ko, bait-bait pa.
Uh, siyempre, bagay tayo. Tsaka, maganda ka rin naman eh.
Eh, huwag mo na burahin yung foundation ko. Mamaya makita nila bako-bako mukha ko.
No ka ba, baby? Kahit wala kang makeup, napakaganda mo pa rin.
Ganun ba?
Basta yung motor ko mamaya.
Oo. Huwag mo na kilitiin. May kiliti na nga ako.
Ah, sige. Uh, pala, baby, magsisiyar mo na ako ah.
Bilisan mo, ha?
Baka mamaya, mamiss mo ako agad eh.
Kaya nga, bilisan mo.
Sige na.
Oy, sis!
Uy! Sis! Wala dito ka!
Ah! Andito ka rin?
Siyempre, may kinita ko. Sino pa nga ba yung daddy ka?
Dito din mismo kayo magkikita?
Yes. Ah, uh, nag-C R nga lang siya eh.
Naku, sis! May ka-date din ako, kaya lang inaantay ko pa eh. Pero I'm sure on the way na yon.
Talaga?
Oo, kasi lagi namang hindi nalilate yun eh. Ay, nalilate pala? Nalate nga ngayon? <laughs> Ah, sorry, I got mistaken.
Ay, alam mo talaga mag-joke. Pero tika ng beshi. Ay! Outfit check! Ang ganda ng beshi ko.
Siyempre naman, Beshi, para mamaya ready na for the ah,
Ay, talent portion. Oy, Beshi, wala tayong pageant ngayon. Alam mo yan.
Beshi, alam mo na yung mga kung sa kasal pa, honeymoon.
Honeymoon?
Eh, eh. Oh, siya nga pala, Beshi. May naiwan ako sa sasakyan. Babalikan ko lang muna. Balik din agad ako dito, ha?
Ah, sige, Beshi.
Mm-hmm.
Ingat!
Ish.
Ah.
Mm. Kabila. Nararamdaman ko yung rap road.
Ay, sorry ah. May bako-bako kasi. Bilisan mo na!
Okay lang.
Ano pa na yung sinasabi mo? Daddy, you're so tagal.
Baby, pwede ba lumipat na lang tayo ng restaurant?
Ha? Bakit, Daddy? May problema ba?
O kasi medyo hindi ako komportable dito. Baka gusto mo, sa iba na lang tayo.
Eh, gusto mo tikman yung food dito eh.
Sige na, baby. Eh, please naman. Papayag ka na. Ano, babe? Tara na.
Baby boy? Kimberly? What is the meaning of this?
You know this guy, Marimar?
Yes! He is my boyfriend!
What?
Teka lang, babe. Magpapaliwanag ako. Sa tingin mo, magkakagusto ako dito sa pangit na to?
How dare you insulting my identity? After what I did to you? Ito yung igaganti mo sa akin? Baka walang hiya mong hayop ka? Huh? Pinagkatiwalaan kita! Binigay ko sa'yo lahat! Pati yung pagkababae ko binigay ko sa'yo! Tapos ito ay gaganti mo? Ha? Pakasama mo?
Ano sis? Tapos ka na?
Hindi pa! Gusto ko pa makaganti ng isa pa! Mm.
Ikaw na lalaki ka. Ang kapal ng mukha mo! Papabili ka pa ng motor, brum-brum ko no? Binubrum-brum mo pala yung kaibigan ko. Binibigay ko naman sa'yo lahat ah! Diba? Ang sabi mo sa akin, di mo ko ipagpapalit sa babae, pero sa bakla din! Walang hiya ka!
Nangako ka sa akin na pechay ko lang yung gusto mo! Tapos kumain ka pala ng pechay ng iba?
Ang baho ng pechay mo.
Pakawalang hiya mo!
Ay, stress ako, Beshi.
Kala mo naman kung sinong gwapo ka? Eh, mukha ka nga tomboy! Ginayuma mo lang naman ako eh!
Alam mo, Francis, umalis ka na sa harapan namin bago ka pa namin bugbugin.
Kayong dalawa, salamat kayo. Pinatulan ko pa kayo. Nagtiyaga ako sa inyo.
Hoy, di mo alam, mas lalaki pa kami sa'yo. Umalis ka na.
Ceci! I'm so sorry ah. Hindi ko kasi alam na toilet mo pala yun eh.
It's okay, Ceci. It's not your mistake. It's him.
Pero Ceci, mas mabuti na yun meron tayong natutunan.
Yes. We are just a victim.
Hindi lahat ng lalaki mamahalin tayo.
But Ceci, I promise.
We're best friend.
Yes.
Still best friend.
Forever.
Oh. Sipon mo. <laughs> Okay na, best. Tara na, uwi na tayo. Sa bahay na lang tayo mag-enjoy.
Let's go.
Oh.